What's up mga kaibigang Oso? It's me again, Peni. So ngayon naman guys ay ipapakita ko sa inyo ang mga ilang ginawa ko nung ako ay nandito sa Pilipinas. Ari nga pong pag-uwi ko sa Pilipinas ay hindi talaga schedule ng bakasyon ko, pero dahil nandito na nga rin naman tayo, abay atin na nga i-take ang opportunity na makasama ang ating mga mahal sa buhay. Kami nga po ay nagpunta din sa aming pinsan para nga po ma-birthdayhan.
Kami naka
Kakahiya nga pong hindi pumunta, abay kalapit naman po din ang kanilang bahay.
pagdating
Dating nga po namin din sa birthdayhan ay lechon agad ang bumungad sa amin. Fried chicken nga po at pansit ang kinuha ko. Yung mga kasamahan ko ay nag-spaghetti nga po. E di kami nga po na ring mga kasamahan ko ay tawanan at busog nga po kami din sa birthdayhan.
kaganda
Ganda nga rin po ng paglubog ng araw. Pagkagabi naman po din sa amin, abay marami pa rin pong tao at kami po ay nagpo 41 o laro sa baraha. Abay syempre, ari nga po ay pirahan pero hindi naman po ganun kalakihan. Ako nga po hindi marunong mag 41 pero nagpaturo nga po ako sa kasamahan ko. Ay di pagkakauwi nga po sa aming bahay, ako'y diretso tulog at talaga nga naman pong puyat na puyat. Isang araw nga po bago ako mag-birthday, namili naman kami ng mga chicharong bulaklak at ari nga po ay kinikrave ko.
nagplano
Plano nga po kami ng aking mga kaibigang oso na mag-iihaw-ihaw nga po, kaya nagbili rin nga kami ng pusit. Nasa isip nga po namin ay malaking pusit para nga po masarap iihaw. Aba ay nung ang reality po ay maliit na pusit nga ang aming nabili. Bumili nga rin kami ng bituka ng manok para nga po mag-isaw-isaw, kaso mali naman yung aming nabili at ari nga po ay naka-steam na.
bumili
Abay hindi ko naman po alam na ari ay steam na. Dapat nga po pala ay yung sariwa pa yung aming mabibili para nga po malilinis ng ayos.
gumawa
Gumawa na nga rin po kami ng aming sausawan na suka na may mga pipino para nga po sa aming gagawin pag-iihaw-ihaw. Katulong ko nga po sa pag-aayos ay si Ate Laika. Abay magaling na nga rin eh, maalam na nga.
ab
Abay improving na nga rin na rin mga batang ari eh, naaasahan na nga rin kahit papaano din eh.
pumunta
Pumunta naman ako din sa likod ng bahay at nadatnan ko nga ang tatay at saka si Aldwin. Abay nagpuputol nga po ng lambi na ring manok. Hindi ko nga po sigurado kung tama bang lambi ang tawag dun sa tinatanggal ng tatay.
hindi pag
Katanggal nga po ay ipapakain naman niya ito dito sa kanyang manok. Ari nga po ata ay pampagaling ng kanyang mga manok na panabong. Abay nakakaawa din naman aring mga manok na ari eh, tinanggalan na ng part ng katawan, pinakain pa sa kanya.
abong ban
Bandang hapon naman po nang wala nang ginagawa ang mga tao, aba ay nagkapon naman po sila ng mga biik. Ang pagkakapon nga po mga kaibigang oso ay ginagawa sa mga lalaking biik para nga po hindi maging maamoy or maanggo ang karne ng lalaking baboy kapag po ito ay kakatayin na.
medyo
Medyo masakit-sakit nga pong panoorin ang pagkakapon ng biik, kaya nga po ako ay talaga nga namang tiis na tiis sa pagbibideo dito dahil nga po ako'y naaawa sa ating mga biik. Pagkatapos nga pong kapunin aring ating mga biik ay nilalagyan nga po daw ng gas para nga po hindi ma-infection yung sugat ng ating mga biik. Para nga din daw po mas mabilis gumaling yung sugat ng ating mga baboy pagkatapos kapunin.
kailangan
Kailangan nga rin po yung kulungan ng ating mga baboy ay malinis. Hanggang dito na lang muna. Paalam!